Panalangin para sa proteksyon ng mga taga-Davao sa nagbabantang tsunami. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Aming mapagmahal na Diyos, lumalapit po kami sa inyo ngayon ng may buong pagtitiwala at pananampalataya. Panginoon, kayo po ang aming kublihan at lakas, ang aming sandigan sa oras ng pangamba at panganib. Ipinagdarasal po namin ang kaligtasan ng aming mga kapatid sa Davao, lalo na po ngayon na may banta ng tsunami. Panginoon, sa inyong kapangyarihan, pigilan mo po ang pagdating ng sakuna, at ilayo mo ang buong rehiyon mula sa kapahamakan. Bigyan mo po ng kaliwanagan ang kanilang isipan, lakas ng loob sa gitna ng pangamba, at kaayusan sa oras ng kaguluhan. Gabayan mo rin po ang mga leader, rescuer, at bawat pamilyang apektado. Panginoon, inilalagak po namin sa inyong mga kamay ang kanilang buhay at kinabukasan. Kayo po ang aming Diyos na nagmamahal, na kailanman ay hindi nagpapabaya. Ito po ang aming panalangin. Sa pangalan ng inyong anak na si Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.